Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three. Kaleleng-san, yoroshiku onegaishimasu. Nakikita ko na po siya dati pa eh. <laughs> Pero first time niyo pong, hindi, hindi niyo po first time umakyat.
Yoroshiku onegaishimasu. Mm, hindi po nagtagal kasi may work po.
Ah, naruhodo. Kaya pala po.
Mm.
Kasi parang ano eh, al- alam ko po tong name na to eh. <laughs> Ay, yokatta desu.
Lagi po akong pumapasok sa live pero bibihira pong umakyat.
Di ba po?
Opo.
So desu yo ne. Hay, nakikita ko po kayo pag sumasagot po lalo na po sa mga quizzes po. Yokatta. Hay, ah, so alam na po natin po yung flow po ng ano, pag-recite po.
Hindi rin po. Kasi po ano, pawala, paalis-alis lang din po ako eh.
Ah,
Pasok-alis, ganun po.
ah, bali po, ipapakita ko po like this po. Babasahin niyo po, tapos i-analyze po natin yung mga word po. Then, itatry po natin i-translate.
Ah, okay.
Yoroshiku onegaishimasu.
Okay po.
Ah, nakakapagbasa po kayo po ng hiragana katakana po. Ano po?
Opo.
Ah, yokatta desu. Dewa, onegaishimasu.
Kouza o hiraku.
Hai, 口座を開く. Ano po ang kouza?
No idea po.
<laughs> Kouza. Sa baba po meron pong mag- nakakaalam po ng kouza.
Mm.
Ayan po. Um, ang perfect po dito is si na Nihon Sang, si Rainbow Star Sang, ano, tanggalin lang po natin yung bank.
Mm.
Hay, si Jake Sang, si uh, Clarice Sang, si Camilla Sang, Noe Sang, si, hay, tama po yung mga sagot po nila. Si Max San, hay. So, ano po ang kouza?
Account.
So, this account. Hindi niya po in-indicate dito kung anong klaseng account. Pero, uh, dahil ang pinag-uusapan po natin is about po sa mga uh, uh, pera, mga bangko, good as bank account na po siya. Kapag yun po yung mga pinag-uusapan nyo, pag sinabi nyo pong kouza, understood na po na bank account po. Kaya po siguro po yun po yung sagot ni, ano, ni Rainbow Star San. Kasi yung topic po natin today is more on sa bangko po, about po sa bangko. Kaya bank account po yun nasabi po ni ano, Rainbow Star San. Pero okay naman po yun sa pag, na, pagta-translate po in natural. Kasi po dito po sa Japan, pag sinabi pong kouza, tapos pinag-uusapan niyo po about po sa bangko, alam na po, understood na po na bank account po yung tinutukoy nito. Hay. Pero kung kouza lang po talaga po, kung literal niyo po siyang itatranslate, ito po ay account. Hay. Magiging bank account lang po siya pag linagyan po siya ng ginko. Kasi yung bank po is ginko.
Mm.
Kaya ginko kouza, ibig po sabihin bank account. Hay. Ano po ang hiraku?
Magbukas mo, open.
So desu. So, pag sinabi pong kouza o hiraku, ano po siya?
Magbukas ng account.
Mm.
Mag
So desu, so desu. Magbukas ng account. Hay. So, para po sa mga ano, uh, nagpa-participate po to review po ng N three. So, ibig po sabihin po nun, higher level na po kayo pe, kaysa po sa N three, may isa po akong sasabihin. Instead pong kouza o hiraku, maaari niyo pong gamitin ang salitang kaisetsu suru. Hay. Ang tawag po dito sa Japan po, hmm, sa pag-open po ng account, um, ginko kouza o kaisetsu suru. Instead pong uh, hiraku, kaisetsu suru po ang gagamitin po natin. Advanced level na po to guys po. Ano po, uh, bonus ko po to sa mga uh, lagi pong pumapasok sa atin na uh, hindi naman N three yung level. <laughs> Pampagising, ano lang po, pampagising lang po sa kanila. Hay, para hindi po sumaranay sa kanila po. Ano po? Hay. Tsugi desu. Onegai shimasu.
Yachin o furikomu.
Yachin o furikomu. Ano po ang yachin?
Ba, upa?
So, upa, upa ng?
Bahay.
So desu. Kore ne, kariruっていう感じなんですね。Hiram na kanji.
Ah, okay.
Kore wa ieっていう感じでbahay.
Iye.
So, ibig po sabihin, upa ng bahay po. Ano po? Hay. <clears throat> Ano po ang furikomu? Ah, gomen, kore kariru janai. Chingin no chin da kara, ah, kumbaga bayaran po, ano po? Hay. Bayaran ng bahay. So, ibig po sabihin, upa ng bahay. Shitsurei itashimashita. Ano po ang furikomu? <clears throat>
Furikomu. Mm, parang, hindi po ba siya isend or isend?
Transfer ma?
Transfer? Opo, transfer.
Transfer money. So desu. Pag-send po ng money through?
Bank.
So desu.
Ah, uh, bank A T M.
So, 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 so. Hay, ginagamit po ang furikomu sa uh, bank deposit transfer.
Bank. Oo.
Hay. So, yachin o furikomu means i-bank deposit transfer ang
Renta ng bahay. Mm.
renta ng bahay. Hay. <clears throat> Or, yung furikomu, ang noun niya po ay <clears throat>
Furikomi.
furi, ah, gomennasai. <laughs> Nadoble ko po yung ri.
Furikomi.
Furikomi lang po siya. Hay, arigato.
Furikomi.
Furikomi desu ne. Hay. So, sa Tagalog, ito ay magiging
Bank deposit transfer.
Hay, isa na po siyang noun po. Furikomi po.
Ah,
Ano po? Hay, hindi po siya verb. Hay, furikomu, verb na po siya. Hay, kung gagamitin po ito as a verb, na ganyan talaga po mismo po yung word, pwede nyo pong gamitan ng furikomi wo suru. Furikomi wo suru. Hay, pwede rin naman po furikomi suru. Pero, mm, more on ano po siya, uh, uh, on talking po siya orally. Hindi po siya sa, uh, <clears throat> hindi po siya magandang gawin sa pagsusulat. Kung isusulat niyo po, lalagyan po natin ng uh, preposition na o. Hay. Furikomi wo suru. Hay. <clears throat> では、次いきます。
公共料、公共料金を払う。
うん、i-cut po natin po siya dito. Ito po muna po yung basahin po natin.
公共、公共、
はい、公共。
公共料金を払う。
はい、naging ano, mas maganda po yung pronunciation natin. もう一度お願いします。
公共り、公共料金を払う。
はい。Ano po ang 公共料金?
公共料金。うん、hindi ko po alam.
Guys, sa baba po, baka po meron po nakakaalam po ng 公共料金. Baka po matulungan po natin si Kalaleng-sang. Ah, Kuya Dave, maraming salamat po sa Heart Me. Mm, loan じゃないんだ。
Mm, pay off the loan?
Hindi po, hindi po. <clears throat> Ayan po, meron pong ano, um, si Max-san, si Noe-san, si Camilla-san, tama po ang mga sagot po nila.
Utility bills.
Hi. So, sa mga nagtatanong po kung ano po ang utility bills, hi, <clears throat> ito na po yun, ang inyong kasagutan.
Hmm.
Uh, baba, uh, harau, uh, verb form po siya eh. Verb po siya, action verb po siya. Kaya dito, ang translation niya is, babayaran ang public utility charges. Ang utility charges po na sinasabi, public utility charges na sinasabi, ito po yung mga ilaw, tubig, gas, et cetera. Hi. Dati po kasi yung ilaw, tubig, ang namamahala po niyan, gas din po, ang namamahala po niyan dito sa Japan ay ang government. Pati nga po ang ano, ang post office, dati po government po ang nag, uh, namamaha, ang may-ari po nun. Ngayon, binebenta na po nila. So, like uh, gas, ang may, may pag-aari na po ng gas, meron po tayong tinatawag na uh, Kansai, ah, hindi. Ano po ba yun? Kansai Gas po ba dito sa parte po ng ano, Nishi? Meron po tayong Tokyo Gas, meron po tayong <clears throat> Kansai Gas. Hay, yung ilaw din po, meron po tayong, iba-iba na po ngayon po, private na pong naghahawak po sa kanila po. Pero dati po silang public utility charges. Kumbaga, public po dati po yung, government po dati po yung mga naghahawak sa kanila dati. Ang may pag-aari po nun dati dito sa Japan. Hay. Kaya ngayon, kahit na private na po sila, public utility charges pa rin po ang tawag nila doon. <clears throat> Kasi kumbaga yan na po yung nakasanayan nila eh. Hay. <clears throat> Di ba po, pag alam po natin yung background, mas nasa sa ulo po natin. Hay. Sige desu.
Shiharai.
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 Ito po ang noun ng harau. So, ano na po siya? Ano po ang, ang harau is babayaran.
Magbayad. Babayaran.
Ano po ang noun po ng babayaran in Tagalog?
Bayad?
Hay.
Ah, bayad. Pagbayad.
Pagbayad desu ne. Hay. Ito po ang noun niya. Hay. Da tsugi desu.
Shouhin no daikin o harau.
Shouhin no daikin o harau. Hay.
Mm.
Ay, pinakita ko agad. Bonus, bonus.
<laughs> Okay po.
Hay. Ang
Babayaran ang halaga ng produkto.
So desu, so desu. Ang shouhin ay
Produkto.
produkto or maaari niyo po siyang sabihin na uh, paninda. Hay. Yung shouhin po, maaari po siyang sabihin na paninda instead na produkto. Hay. Kaya pwede rin po itong palitan ng babayaran ang halaga ng paninda. Hay. <clears throat> Daikin, halaga. Shiharau, babayaran. Parehas po dito po. Ano po? Hay. <clears throat> So, guys, meron din pong, ano, isa-share, isa-share ko po. Ano po? Shouhin no daikin o harau po ito. Ano? <clears throat> So, ganito po siya pag sinulat. Shouhin no daikin o harau. Ngayon, pwede po siyang i-shortcut. Hay. Pwede po natin tanggalin ang no. Pwede pong gawin shouhin daikin o harau. Hay. Dito po guys, marami pong mga salitang pinaghati by preposition, pero pwede pong tanggalin. At pwe, ano po siya, kumbaga hindi lang po siya sa pananalita gagamitin. Pwede rin po siya sa mga documents, sa mga uh, paperworks po or mga uh, isusulat po. Ano po, pwede po siyang gamitin. Hay, business uh, word pa rin po siya. Hay. So, instead na shouhin no daikin o harau, pwede pong gawing shouhin daikin o harau. Hay. <clears throat> Pero yung Tagalog niya, ganun pa rin. Hindi po magbabago. Hai. Ah, tsugi desu.
Madogura de ryoga- ryogae wo suru.
Mm, mou ichido ii desu ka?
Madogura. Ay, guchi.
So desu.
Madoguchi de ryogae o suru.
Hai. Madoguchi de ryogae o suru. Ano po ang ryogae?
Hindi ko alam.
<laughs> Dalawang, da, two types po ang ryogae.
Ryogae.
Pwede pong uh, from, uh, ayan po si Camilla San po, money exchange. Hay. Pwede pong magpabarya, pwede rin pong uh, money exchange like uh, uh, yen to peso. Yung magpapapalit po ng pera. Pwede rin po siyang ryogae. Hay. So, about po siya sa pagpapapalit po. Ano po?
Ah,
Ah, Hatomi, arigatou gozaimasu. Salamat po, Baldo-san, sa mga nagbigay po ng heart me. Na-complete po natin ang uh, bigay ni Tok Tok pong goal ng heart me. Arigatou gozaimasu. Hai. では、戻りますね。両替po yung pinag-uusapan po natin to exchange money or magpabarya o kaya magpalit po ng pera na to another currency po. Ano po? So, ano po yung tinatawag dito na madoguchi? <clears throat>
mm.
Tingnan po muna natin. Ano po ang mado?
Mado. Mado.
Mado is? Mas maganda po English dito. <clears throat> Mado sa Tagalog is bintana.
Oh, window.
Window po. Hi sa English. So, dito po sa mga nagsagot po, meron pong tama rin naman po yung counter, pero mas tumpak po para sa atin ang sagot ni Nihon Kolsang. Nakikita niyo po yung sagot ni Nihon Kolsang?
Mm.
<clears throat> Si Nainay po.
Ah, teller's win teller's window.
So desu. Hai. Mm. Kaya, pag sinabi po madoguchi de ryogae o suru, magiging
Magpapalit ng barya sa teller window.
hay, magpapapalit ng barya sa teller window. Hay. <clears throat> Ito pong madoguchi, magiging teller window na rin po siya. Pero pwede rin po siyang counter. Hay. <clears throat> Hay, onegaishimasu.
Sokin suru.
Hay, sokin suru. Ano po ang sokin suru? Ano po ang sokin?
So, ay, hindi ko po alam.
Daijoubu, daijoubu. Ano po ang pera? Ah, <laughs> sinabi ko na eh. Ito pong kanji na ito is kane, pera po, money.
Pera. Money.
Ito pong kanji na ito ay, alam niyo po kung anong kanji ito?
Send. Send, okuru.
So, so, so. So, sokin means mag
Suru. Ah, mag, mag-send, ah, tra, mag-send ng pera.
So des, diba?
So,
Pag ina-analyze po natin ang kanji, naiintindihan po natin automatically kung ano ang meaning niya. <laughs> Ay, so, sa Tagalog, magiging?
magpapadala ng pera.
So des, magpapadala ng pera. Ongoing po siya or uh, future tense po siya. Both of them po pwede pong gamitin po dito. Ano po? Hay, yung sokin is padala ng pera. Isa po siyang noun.
Ah.
Ngayon po, pag ginawa na po siyang suru form, isa na po siyang verb. Hay, lahat po ng suru form, ibig po sabihin po ang kalimitan po, yung nasa unahan po ay noun. Hay, kalimitan po, hindi po lahat, hindi ko po lalahatin. Ano po? Hay. <clears throat> Nano de, ko, kochira wa sokin suru means magpapadala ng pera. Hay, so last po natin na, ano, na vocabulary pong i-recite nyo po.
Shiokuri, shiokuri suru.
Hay.
Shiokusuri.
Shi, shiokuri.
Shiokuri suru.
So desu, so desu. Shiokuri suru. Hay. Ano po ang shiokuri suru? <clears throat>
Mm, no idea po.
Hay. Guys, sa baba po baka po may nakakaintindi po kung ano po ang shiokuri. So desu, Camilla-san. Send money rin po siya. Hay.
Wala.
Magpapadala ng pera. Pero ano po ang pinagkaiba po nilang dalawa? Hindi po, hindi po siya sa polite or ano, uh, casual. <clears throat> Ang pagkakaiba po kasi nila guys, <clears throat> yung sokin suru, magpapadala po ng pera. Literal niya pong sinasabi. So, hindi po siya regularly. Ngayon, pag sinabi pong shiokuri suru, ibig po sabihin meron po kayong pinadadalhan regularly. Like, uh, haha ni shiokuri o suru. Ibig po sabihin, nagpapadala kayo sa ina nyo monthly or weekly, depende po sa ano nyo. Pero regularly po kayo nagpapadala. Hay. Kumbaga, so, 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 maksang, pang-allowance po siya. Hay.
Pero parehas po silang, pag nag-translate po kayo, parehas po silang uh, magpapadala ng pera. Ano po? Pero iba lang po ng ano, the way pong pag-translate. Hay, sokin suru, literal niya po sinasabing magpapadala ng pera. Hay. Pero hindi niya po sinasabing regularly. Pwede pong sa isang taon, isang beses lang. Ganyan po. Yung shiokuri, talagang uh, regularly siya. Pwede pong monthly, pwede pong weekly. Ano po? Yun po yung pagkakaiba nila. <clears throat> Hi, so, kaliling sa meron po tayo pong ano, question po.
Wala po.
Daijoubu? Meron po kayong hindi po na-clear? Kumbaga yung iba yung pagkakapaliwanag ko, medyo uh, na, na, na-confuse kayo. Meron po?
Okay naman po lahat.
Yokatta desu. Arigatou gozaimasu. Malapit na po tayo po matapos po sa, sa reciting po <clears throat> ng N three. Moshi yokattara, ano, participate po ulit kayo pag meron pong time. Yoroshiku onegaishimasu. At mamaya po meron pa po tayo pong kanji. <laughs> Yoroshiku onegaishimasu.
Arigatou gozaimasu.
<clears throat> Sa baba po meron po tayo pong katanungan.
Yes, Ate Inday. Si Ma'am Lilac po medyo na-curious siya dun sa Kokyo, Kokyo Ryokin.
Hay,
From government, naging private, mas napamahal po ba yung bayad?
Mm. <laughs> About na po siya sa social study po. Ano po? <clears throat> So desu ne. Hay. Pero meron pa rin naman po sila po actually pong natatanggap na support from government. Actually. Like po yung gasoline. Yung gasoline po, may mga suporta po dyan po silang natatanggap from government. Lalo na po pag tumataas po yung value ng gasoline. Like po, uh, gas, yung ilaw. <clears throat> yung, yung tubig, minsan lang po sila magbigay ng support. Pero yung ilaw at saka gas po, uh, usually po, may natatanggap po silang support from government hanggang ngayon po. Ay, lalo na po kapag mag-a-adjust po ng, <clears throat> ng presyo, like di ba po nagkaroon po ng war ang Russia at saka anong tawag po nun, yung bansang yun, uh, Ukraine? Ukraine po ba sa English? Ukraine po kasi dito sa Japan eh.
Hi. Ukraine.
<clears throat> Hi. Uh, bale po yung Ukraine po kasi nag, nag uh, isa po sila sa nag, nag uh, ano nag nagbebenta po ng uh, petroleum dito sa Japan po. Ano po, hindi lang po sa Ukraine kami, eh, hindi lang po sa Ukraine ang Japan kum, nagbumibili po ng ng petroleum. Pero uh, isa po yun po ang dahilan kung bakit po nagsitaasan po ang gas po dito sa Japan. Hindi lang po gas sa, sa bahay, kundi gasolina po for for car, sa vehicles po. Ano po? Hay. So, pag ganyan po, tataas, kailangan pong tumaas po ang presyo para hindi po mahirapan po yung mamamayan. Meron po silang system. Meron po silang inihanda pong pera para po sa pagbabago po ng ano ng presyo. So, sa una po, para hindi po mabigla po yung mamamayan, nagbibigay po sila ng suporta.
Hay. For example, for, for example, meron po silang uh, suporta sa kada isang litro. Uh, uh, kumbaga, ang babayaran po nila is five percent. Ganyan po. Ano po? Hay, ganun po ang, ganun po ka supportive po ang government po ng Japan. Kaya sana sa Pilipinas ganyan din para makauwi na ako, para ansin ako makauwi. Hay, uh, ipag-pray po natin po ang Pilipinas po. Ano po guys, kasi bansa po natin siya. Doon at doon din po tayo babalik po. Ako kung maaari po, gusto ko po bumalik sa Pilipinas. Kaya talagang nagpe-pray po ako na sana maging maayos na talaga po ang Pilipinas. Hay. <clears throat> Sana nga po, <laughs> ano po Lilac sa... Hay. Dito po sa Japan actually, pag bumaba po yung presyo po ng ng, ga, ga, ah, ng petroleum, bumababa po talaga po yung presyo din po sa gas, gasoline stand. Hindi po, unlike po sa Pilipinas po, once na umangat po yung, buy, yung presyo, bihira po, mahirap pong ibaba po nila yung presyo ulit po, di ba po? Dito sa Japan, maayos po dito ang system. Hay, pag yung binili po ng gasoline stand po na petroleum is mahal, hanggang maubos po yung ano na yun, yung, yung petroleum na yun, mahal pa rin po siya. Pero pag yung next pong bili po nila, mura na, mura na po yung ano nila, yung presyo nila. Ay, kaya kung mapapansin niyo po, mas mabilis pong magbago po ang presyo sa mga gasoline stand po na madami po silang client na ano, nagpapagasolina. Hay, doon niyo po mararamdaman yun. Gomenasai, nag-social study po tayo ng kaunti.
Tsaka Ate Inday, napansin ko din dito sa Japan na yun talagang sa gasolina, nagro-rollback talaga yung presyo niyan eh. Hindi katulad sa Pilipinas, pataas ng pataas na.
So desu. So nan desu. Hay, kaya <clears throat> ganun po yun. Ang, ang mahirap lang po talaga po magbago po dito, yung mga, uh, for example po, yung mga uh, umpanggaisa. Pag sinabi pong umpanggaisa, sila po yung mga uh, like Sagawa, uh, Kuroneko Yamato, sila po yung mga nagde-deliver, nag, uh, nagdadala po ng mga bagay po para i-deliver sa, sa lugar po. Ano po? Hay, ano po ang tawag po nun? Delivery company po ba? Transportation company? <laughs> Transporting company. Hindi magaling si, hindi mag-English ko na. Hay, so yung umpanggaisa po dito po tinatawag po guys. Siyempre po, pag umangat po masyado po yung gasolina, nagbabago rin po ang presyo nila. Hay, sila po yung mga mahirap ibaba, ibalik ang presyo sa dati kahit na magmura ulit ang gasolina. Pero yung gasolina mismo po na nilalagay po natin sa, sa sasakyan po natin, talagang bumabalik po yun kaagad. Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time.
Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!